Nanindigan ang sandatahan na walang nagaganap na military junta sa loob po ng kanilang hanay. Kaugnay niyan, may report si Bombo Bea Piniza.
Muling nanindigan ng Armed Forces of the Philippines na walang nagaganap na military junta sa loob ng kanilang hanay matapos na isiwalat ni Senator Panfilo Lacson na ilang mga retiradong miyembro ng Sandatahang Lakas ang kumausap sa kanya hinggil dito. Sa isang pulong balitaan, muling binigyan diin ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na kailanman ay hindi makikibahagi ang Sandatahang Lakas sa ganitong mga kilusan at nanindigan na mananatili ang kanilang katapatan sa konstitusyon na umiiral sa bansa. Anya, sa kabila nito, palaging pipiliin ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang mandato at ang kanilang pagrespeto sa constitutional processes.
Our, our Armed Forces of the Philippines Chief of Staff has already clarified this multiple times that there is no such thing as a uh, military junta within the Armed Forces of the Philippines. Uh, the A F P will never subscribe to any reset plot, and uh, our Constitution has no cheat codes. No? So we will always go to the side of uh, the Constitution, the constitutional processes that are in place.
Tiwala naman si Padilla na walang mga ganitong mga plano sa loob ng kanilang hanay sa Armed Forces of the Philippines at tiniyak na hindi sila makikiisa sa mga panghihimok na ito ng mga retirees. Ani Padilla, bilang mga retiradong miyembro ng Armed Forces of the Philippines at kasalukuyang mga pribadong individual, ang kanilang mga hakbang ay posible nang masilip ng iba pang mga law enforcement agencies. Dagdag pa ni Padilla, sa bahagi ng Sandatahang Lakas, sinisilip na rin ang mga posibleng national security implications nito kung mayroon man, at tiniyak na patuloy na nakikipagtulungan at nakikipag-ugnayan sa iba pang mga ahensya kaugnay nito.
So sa side ng Armed Forces of the Philippines, we know that uh, there is no such thing internally. So ang nabanggit naman po ay uh, within, ang mga nakausap niya is within the ranks of uh, retired personnel. So this is uh, through the their democratic processes, no? Ang tinitingnan natin dyan, this is uh, for other um, um, agencies to look into. Ang sa amin, sir, is the national security implications of it. But makikipagtulungan pa rin po ang A F P kung ano po ang role na dapat namin gampanan din.
Samantala, tiniyak naman ni Padilla na mananatiling propesyonal ang kanilang hanay sa kabila man ng mga ingay na ito at panawagan ng kilusan laban sa kasalukuyang administrasyon. Patuloy naman anya na rerespetuhin ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang mga karapatan ng publiko na makapagpahatid ng kani-kanilang saloobin basta ito ay naaayon sa batas at payapang pamamahayag. Mula dito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.